Magandang araw! Halika't makinig at matuto sa ating kwento ngayong araw tungkol kay Francisco Magalang. Sa isang malayong bayan ay may isang batang kilalang kilala. Siya ay si Francisco Magalang. Kinagigiliwan siya ng lahat dahil sa magandang asal na pinapakita niya sa lahat ng makasalubong niya. Tuwing umaga, si Francisco ay pumupunta sa bahay ng Lola Fina niya upang mag-floor wax ng sahig nito. Mga ilang kanto ang lakarin bago makarating sa bahay nito. Sa bawat paglalakad, marami siyang nakakasalubong na mga tao. Magandang araw po, Aling Flor, bati ni Francisco sa nagtitinda ng masarap na french fries sa kanilang lugar. Magandang araw din, Francisco, magiliw na bati ni Aling Flor. Makikiraan po, Mang Fred, magalang na sabi ni Francisco pagdaan sa bahay ng Hermano Mayor ng bayan. Sige lang, Francisco, sabihan mo pala ang nanay mo isasali kita sa sagala para sa nalalapit na Flores de Mayo, ang sabi nito. Salamat po ng marami, tiyak matutuwa ang nanay ko, sabay ngiti ni Francisco. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makarating na sa bahay ni Lola Fina. Kumusta po, Lola Fina? Sabay kuha ng kamay ng kanyang lola at mano nito. Pinabibigay po ng nanay, Lola, sabay abot ng fried chicken sa lola niya. Salamat, apo, halika saluhan mo at kumain tayo, sabi ng lola. Sige po, Lola, para may lakas po ako mamaya pag nag-floor wax at nagbunot po ako ng sahig, ang sabi ni Francisco. Nagkatinginan ang maglola at nagtawanan.